Pangalan niyo, pangalan.
Alam mo, yung pag-alis nyo, di ba yung pag-alis nyo, yung hinatid ko kayo sa motor?
Bilang lehitimong kasapi, sunod kayo, bilang lehitimong kasapi ng Gabay Global Guardians Brotherhood Association Incorporated
Nandun tinatanong tayo sa video ko, hindi na nagkakatao. Eh,
Incorporated ay taos-pusong sumusunod sa lahat ng mga batas at alituntuning pinairal ng kapatiran ng kapatiran G G G B A I.
G G B A I.
At ako ay nanunumpa
At ako ay nanunumpa na aking tutulungan at dadamayan
na aking tutulungan at dadamayan sa abot ng aking makakaya ang mga kasapi sa Kapatiran Guardian at ng mga mamamayang Pilipino
sa abot ng aking makakaya Okay naman. At ng mga mamamayang Pilipino Kaya nga na, kaya nga na, ano eh,
sa kanilang pangangailangan. Aking iwawaglit sa aking isipan
kaya ko na rin
ang anumang tampo sa lahat ng mga kasapi upang mapanatili ang paggalang sa isa't isa tungo sa ikatatatag
Maganda pa naman yung Okay naman.
Hindi, ang sa amin lang talaga.
at pagbigkis
Sa amin. Magkaroon kami ng ganito katulad.
at pagkakaisa ng Kapatiran Guardian.
Alam mo yung P J, alam mo naman ang tropa ko dyan,
Kaugnay nito, ang aking dugo
Lang,
Alam
dumadaloy sa aking katauhan ang siyang magiging
na
Pero ma'am, may mali ka doon sa binawal mo eh.
kaakibat ng aking landas.
May comment ako sa binawal mo eh.
Simbolo ng aking taus-pusong katapatan
Kamag- kamag-anak, kapatid, hindi mo sinabing asawa.
sa kapatiran at sa mamamayang Pilipino. Ikinalulugod ko ng aking
May bayad pa rin, no?
karangalang makapag-ambag
Alam mo na, alam mo naman ako ako,
sa ikatatag ng mamamayang demokrasya ng ating bansa
Tinggain lang sa ulo.
na Pilipinas.
Na Pilipinas.
Hindi.
Hindi, kasi
Patnubayan nawa kami ng buong may kapal.
ano ko doon grand, uh, grandmother ng ano, ng resolution. Yun nga doon sa grant namin.
Pagtatanggol natin aming sarili.
Yung nga sa asawa ng mga ano, nagkakaroon ng problema.